Ang mga may takot sa Diyos ay tumatanggap ng mga pagpapala.
받는다라는 주제를 가지고 여러분과 함께 상고해보는 시간.
Sa titulo ng sermon na ito, pag-aralan natin ang salita ng Diyos. 2,000 taon nakalilipas, nakausap ni Hesukristo ang isang dalubhasa sa kautusan.
예수 그리스도께서 대단한 했습니다.
Tinanong niya si Jesus, alin ba ang dakilang utos sa kautusan?
큰 계명입니까? 라고
Nagbigay si Jesus ng napakalinaw na sagot.
예수님께서 주신 아주 명료했습니다.
Ano ang sinabi niya? Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo.
뜻을 다하고 성품을 주 너희 하나님을 어떻게 하라고요?
Sinabihan niya tayong ibigin ang Diyos.
그것입니다. 오늘 우리가
Ngayon, isipin natin ang tungkol sa biyaya ng ating mga makalangit na magulang.
생각지 않을 수가 없습니다. 영원히 죽을 수밖에 하늘 죄인들에게
Nakatakda tayong mamatay. Ang Diyos ay pumarito sa lupa at pinunit niya ang kanyang laman.
당신의 살을 찢으시고 십자가에
Ibinuhos ang kanyang dugo sa krus at tiniis ang mga pagdurusa sa halip natin.
그 같은 고난을
Kaya pag iniisip natin ang buhay ng makalangit na ama at makalangit na ina,
또 하늘 어머니의 그 생애를
naunawaan natin na kung naiintindihan natin ang lahat ng kautusan, magagawa nating ibigin ang Diyos.
율법을 하나님을 사랑치 않을 수가 없습니다.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo,
목숨을 다하고
ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ang lahat ng salitang ito ay pinagsama-sama bilang isang kautusan.
율법이라고 볼 수 있겠습니다. 근데
Ang mga hindi nakakaalam sa prinsipyong ito ay maaaring mag-isip.
날짜를 일컫는
Ang kautusan ay tumutukoy sa isang malabong petsa o sa ilang seremonya lang.
의식을 일컫는 이렇게 생각하기가
Pero sinasabi ng Biblia na ano ang pag-ibig?
율법에 뭐라고 했죠?
Ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan.
완성. 예.
Dapat nating ibigin at igalang ang ating ama at ina.
하나님께서는 우리 말없이 인도하시고 또 이끌고 계시는 그런 가운데 있기 때문에
Tahimik na inaakay ng Diyos ang kanyang mga anak sa landas ng Ebanghelyo ng may pagtsatsaga at pag-ibig na hindi nagwawakas. Ito ang dahilan kung bakit ito ang ibinigay ni Jesus na sagot sa dalubhasa sa kautusan.
대답을 주셨습니다.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo.
성품을 다 다하라. 너희 하나님을 사랑하라.
Ito ang dakila at unang utos.
계명이요 첫째 되는 계명이라고 말이에요.
Ngayon, dapat nating pagnilay-nilayan kung gaano natin iniibig ang Diyos habang naglalakad sa landas ng pananampalataya.
얼마나 사랑하는 생각해 보지 않을 수가 없습니다.
Mag-isang pinapasan ng Diyos ang lahat ng pasanin ng kanyang mga anak at tahimik na nilalakad ang landas ng Ebanghelyo.
이 세계 그 짐을 홀로 짊어지시고 좋은 길을 걷고 계신다는 오늘만큼이라도 아닌 하나님에 대해서 좀 관심을 가져보았으면 좋겠습니다.
Kaya umaasa ako na sa araw na ito, ibabaling natin ang ating pansin sa Diyos, hindi sa ating mga sarili. Kahit na tinuruan tayong ibigin ang Diyos, namumuhay tayo ng mas nag-aalala sa ating mga sarili kaysa sa Diyos.
하나님을 사랑하라고 되어 있지만 실제 하나님보다는 자신에 대한 어떤 그 관심이 더 많은 가운데 우리는 생활하고 있습니다.
Kung babaguhin natin ngayon ang ating pamumuhay mula sa pagiging makasarili, sa pamumuhay na nakasentro sa pag-ibig sa Diyos, tayo ay magiging ang mga may takot sa Diyos.
내 중심이 아닌 하나님을 사랑하는 우리가 하게 된다면 경건한 자가 분명히 될 수 있습니다.
Ang lugar na pupuntahan ng mga ganitong tao ay ang kaharian ng langit.
이런 사람들이 천국이고 이런 사람들만이 여인이 되는 자손이라는 칭호를 자격 있는 자들입니다.
At ang mga ganitong tao lang ang karapat-dapat na tumanggap ng titulong nalabi sa binhi ng babae. Kaya't isinulat ni Haring Solomon sa Ecclesiastes na walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, walang kabuluhan ng mga walang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan.
옛적 솔로몬이 기록 가운데 헛된
Kahit na ginawa ni Solomon ang lahat ng kanyang nais, ang kanyang puso ay hindi pa rin nasiyahan.
또 눈이 원하는 일, 또 귀가 원하는 일, 모든 것을 다 해보았어도 솔로몬의 그 마음에는
Kaya naunawaan niya na walang kabuluhan ang lahat ng bagay.
알고 보니까 이것도 다 헛되고 저것도 다 헛되더라.
Gayunman, naunawaan din niya na may iisang bagay lang na hindi walang kabuluhan.
그렇지만 한 가지만 있다고 했습니다.
Ano iyon?
답을 주었습니까? 하나님을 이것입니다.
Iyon ay ang ibigin ang Diyos. Sa Ecclesiastes nasusulat, matakot ka sa Diyos.
기록으로는 하나님을 경외하라는 표현을 썼습니다만 경외한다는 것은 하나님을 사랑하지 않는 절대 나올 수 없습니다.
Gayunman, ang matakot sa Diyos ay hindi maaaring magmula sa isang lugar na hindi umiibig sa Diyos. Tinuturo sa atin ng Ecclesiastes na kahit na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay walang kabuluhan.
아버지를 어머니를 사랑하고
Ang igalang ang ating ama at ibigin ang ating ina ay ang tungkulin na dapat na tuparin ng mga tao.
이 믿음은 이것 한 가지만큼 이 반드시 지켜야 될 본분이었더라고 전도서를 통해서 우리에게 알려주고 있습니다.
Ito ang tinuro ni Jesus at si Solomon na sinasabing nagtataglay ng pinakadakilang karunungan ay humantong din sa parehong konklusyon.
지상에서 최고의 지혜와 지식을 갖추었다고 대한 대답은 우리 신앙에 가장 최고의 결정적인
Kung ibubuod natin ang kabuuan ng ating pananampalataya, makikita natin na magwawakas ang lahat ng ito sa pag-ibig ng ating ama at ina.
아버지를 어머니를 사랑하고 부모님을 사랑하고 여기에 된다는 사실을 우리가 확인할 수 있습니다.
Iyon ay sa pag-ibig ng ating mga makalangit na magulang. Tingnan natin ang Matthew chapter 22.
22장 열어보도록 하겠습니다.
마태복음 34절 말씀 함께 보시겠습니다.
Pumunta tayo sa Matthew chapter 22 verse 34. Chapter 22 verse 34.
22장 34절의 말씀 보시면 예수께서 서기관들로 대답할 수 없다는 바리새인들이 모였다.
Ngunit nang marinig ng mga Fariseo na napatahimik ni Jesus sa mga Saduceo, ay nagtipon sila. At isa sa kanila, na tagapagtanggol ng kautusan, ay nagtanong sa kanya upang siya ay subukin.
그 중에 바리새가 율법 중에 어느 계명이 예수께서 가라사대 네 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하고 주 너의 하나님을 사랑하라 하셨으니 이것이 크고 첫째라는 계명이라고 이렇게 알려주고 있습니다.
Guro, alin ba ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos.
전도서 12장 13절 말씀,
Lumipat tayo sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Tingnan natin ang Ecclesiastes chapter 12 verse 13.
전도서 12장 13절의 말씀 같이 보겠습니다.
Ito ang wakas ng bagay.
일의 결말을 다 들었으니 하나님을 경외하고 지켜야 이것이 뭐라고?
Lahat ay narinig. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang ano? Buong katungkulan ng tao.
사람의 본분이니라 했습니다. 예수님께서 꼭 해야 될 의무라는 이런 표현을 영문 성경에서 이렇게 표현하고 있습니다.
Nilalarawan ito ng Bibliang Ingles bilang tungkulin na dapat nagampanan ng sangkatauhan.
사람의 본분이라 인간의 지상에서 해야 될 가장 중요한 될 의무라고 이렇게 알려주고 있습니다.
Tinuturo sa atin ng Biblia na ang tungkuling ito ay ang pinakamahalagang tungkulin na dapat nating tuparin. Ang bersikulong ito ay nauugnay sa mga salitang ibinigay ni Jesus sa dalubhasa sa kautusan.
이 본문의 말씀, 예수님께서 의인의 제자에게 전해주신 말씀과 같은 어떤 맥락에서 짝된 말씀이 되겠습니다.
Ibigin mo ang Panginoon mo Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo.
마음을 다하고 뜻을 다하고 목숨을 다하고 그리고 주는 하나님을 사랑하라. 하나님을 사랑하라.
Ipinahayag ni Jesus na ang pag-ibig sa Diyos ay ang unang utos.
그래서 첫째 계명으로 말씀을 솔로몬 역시도 전도서 12장 13절 하나님을 명령을 지키라.
Sinabi rin ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
이것이 인생으로서 반드시 해야 될 사명입니다.
Sa ibang salita, dapat natuparin ng bawat tao ang tungkuling ito.
사람이라면 반드시 이 의무만큼 지켜야 된다라고 했습니다. 근데 오늘날
Gayunman, maraming tao ngayon ang hindi namumuhay ng ganito.
살지 않습니다. 때로는 우리조차도 하나님의 은공을 잊어버리고
Minsan, nakakalimot tayo sa biyaya ng Diyos at tumutuon lang sa maliliit na paghihirap, mga hadlang, at mga hamon ng buhay pag nahaharap tayo sa ilang malaking pagsubok.
나의 작은 어떤 어려움과 걸림돌과 내 앞에 있는 또 그 숙제, 크나큰 인생의 난관에 봉착하게 되면 그것만 늘 관심을 갖습니다.
Sa sandaling iyon, nalilimutan natin ang biyaya ng Diyos na tumutulong sa likod ng mga eksena para lutasin ang lahat ng ating problema.
내 뒤에서 보이지 않게 도와주시고 내 뒤에서 모든 문제들을 해결하고 눈에 들어오지 않죠.
Naniniwala naman ako na ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang problema.
그 문제 있으리라. 내 문제에 집중하지 마시고
Pero huwag nating isipin ang mga ito, kundi muling pag-isipan kung paano tayo ligtas na ginagabayan ng ating ama at ina tungo sa kaharian ng langit.
여러분을 풀어주시면서 천국길로 인도하고 계신 아버지의 모습을 한 번 더 보시고 어머니의 모습을 한 번 더 새겨보시면서 하나님께 감사와 돌리는 우리가 되어야 되겠습니다.
Nilulutas ang lahat ng problema. Sa paggawa nito, magpasalamat tayo at magbigay ng luwalhati sa Diyos para sa lahat ng ito.
세상에 사람이 일들은 추구하는 것이 다 헛된 것이더라고 했습니다.
Naunawaan ni Haring Solomon na ang lahat ng bagay na hinahabol ng sangkatauhan ay walang kabuluhan.
해 아래서 온갖
Ang lahat ng pagpapagal sa ilalim ng araw, ang kasakiman sa kayamanan, at ang makamundong pagnanais na magkaroon ng maraming kaalaman, ang lahat ng ito ay walang kabuluhan.
그와 같은 재물을 모으려고 이와 같은 욕심들, 또 많은 지식을 같은 지식욕에 사로잡힌 그 세속의 그 욕심들,
Pagkatapos, ang lahat ng ito ay mawawala at walang matitira.
등등의 것들이 지나고 나니까 아무것도, 정말 아무것도 이렇게 같은 것에 매달렸구나.
Sa huli, naunawaan niya na walang kabuluhan ang mga ito.
그러나 헛되지 않은 것이
Gayunman, sinabi niya na may isang bagay na hindi walang kabuluhan, ang matakot sa Diyos at ibigin ang Diyos.
경외하고 하나님을 사랑하는 이 같은 믿음을 갖는 우리 인생의 가장 이렇게 알려주시고, 예수님께서 하나님을 사랑하는 것이 첫째 되는 계명이라고 알려주셨습니다.
Ang pagkakaroon ng ganitong pananampalataya ay ang pinakamalaki nating tungkulin. Tinuro din sa atin ni Jesus na ang dakila at unang utos ay ang ibigin ang Diyos.
자, 이 문제를 에베소 6장에서는
Sa Ephesians chapter 6, muling tinuturo sa atin ang tungkol sa bagay na ito.
에베소 6장 1절의 말씀,
Tingnan natin ang Ephesians chapter 6 verse 1. Ephesians chapter 6 verse 1.
에베소 6장 1절의 말씀.
Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
자녀들아, 너희 부모를 주 안에서 순종하라.
Igalang mo ang iyong ama at ina.
내 아버지와 공경하라.
Ito ang unang utos na may pangako, upang maging mabuti ang inyong kalagayan at ikaw ay mabuhay na matagal sa ibabaw ng lupa.
이것이 계명이라. 이는 네가 잘 되고 장수하리라 했습니다. 육의 부모님에게도 우리가 공경의 예를 해야 되는 건 당연합니다.
Natural lang na dapat tayo magpakita ng paggalang sa ating mga pisikal na magulang.
그러나 이 땅의 것은 하늘의 것을 본따
Dahil ang mga bagay na lupang ito ay kopya at anino ng mga makalangit na bagay,
이 땅의 부모님에게도 우리가 잘해야 되겠지만 하늘 부모님에게도
paano naman ang ating mga makalangit na magulang?
은공을 잊으면 안 된다는 것입니다.
Hindi natin dapat nakalimutan ang kanilang biyaya.
그 의미에서 이날까지 어떤 영적인 생활을 살아오신 분이십니다.
Kailangan nating maintindihan kung anong uri ng spiritual na buhay ang isinabuhay ng Diyos para sa atin at kung bakit tiniis niya ang pasakit sa krus.
때문에 십자가에 그같이 계시는 아픔을 이 세상에서 살아가는 일들에 인해서 우리가 때로 내용을 잊어버리고 살 때가 많습니다만 하루라도
Dahil sa iba't ibang mga bagay na nangyayari sa mundong ito, madalas nating nalilimutan ang pag-ibig ng Diyos. Pero ibalik natin sa Diyos ang ating mga puso kahit isang araw lang.
아버지께서 우리에게 베풀어 주신 지고지순하신 어머니께서 베풀어 주신 보이지 않는 그러한 희생의 사랑을
Dapat nating alalahanin ang pag-ibig na ipinagkaloob sa atin ni Ama at ang pag-ibig ng di nakikitang sakripisyo ni Ina.
되어야 되겠습니다. 하나님의 사랑은
Mga kapatid, ang kautusan ay isang pinagsama-samang bersyon ng pag-ibig ng Diyos.
율법입니다, 여러분.
Pag sinasabi nating sinusunod natin ang Sabat, ang Paskwa, at ang pitong kapistahan sa tatlong panahon, madalas na sinasabi ng mga tao, mga legalista sila.
우리가 안식일 유월절 지킨다, 또 3차 7차 율법 지키는 율법 이런 식의 표현을
Gayunman, ito ay dahil hindi nila naiintindihan kung para saan ginawa ang kautusan.
그러나 그들이 무엇에 의해서 만들어졌다는 것을 모르기 때문에 그렇습니다.
Ang kautusan ay ginawa sa pamamagitan ng dugo.
피로 역사를
Ang dugo ay tanda ng sakripisyo ng Diyos.
피는 결국엔 하나님의 희생을 의미하죠.
Ano ang nakapaloob sa handog na sinusunog?
희생 안에 뭐가 있습니까?
Nakapaloob dito ang pag-ibig ng Diyos para sa atin at para sa buong sangkatauhan.
우리를 향한 인류를 향한 사랑이 있습니다.
Sa Lumang Tipan, ang lahat ng hayop na handog pangkasalanan, handog pangkapayapaan, at mga handog na sinusunog ay kumakatawan kina ama at ina, hindi ba?
그래서 구약의 모든 속죄제 짐승들, 또 모든 화목제 짐승들, 번제물에 사용되는 온갖 짐승들, 아버지, 어머니를 상징하고 있는 그러한 존재들 아니겠습니까? 우리 위해서 수십 번 그 번제단에
Ang makalangit na ama at makalangit na ina ay nilagay sa dambana ng mga handog na sinusunog ng daan-daang libong beses para sa atin.
나가셔야 될 이와 같은 곳에 놓여주셨던 하늘아버지, 하늘어머니.
Sa pamamagitan ng prosesong ito, tinatag nila ang bagong tipan at gumawa ng paraan upang matubos ang ating mga kasalanan.
새 언약을 만들 수 있어요. 새 언약이 나오게 우리 죄를 속죄할 수 있는 이런 길을 열어놓으실 수가 있게 된 것입니다.
Kaya walang kahit isang tao na dapat na magbaliwala sa napakalaking biyaya ng pagtubos ng Diyos.
그래서 우리 인생은 결코 하나님의 대속의 크신 가벼이 여겨서는 안 되겠습니다. 절대 가볍게 만드신 이유가 것입니다.
Hindi ito ginawa ng basta-basta sa anumang paraan.
오늘 이런 것을 생각하면서 아버지 어머니께서 허락하신 성경을 중심으로 어떤 하나님의 그 생명의 그 율법들이 그 순간을 나와서
Ngayon, isaalang-alang natin ang mga kautusan ng buhay ng Diyos sa buong Biblia na ipinagkaloob sa atin nina Ama at Ina. Sa huli, sa pamamagitan ng pag-ibig at sakripisyo nina Ama at Ina, naitatag ang kautusan ng Lumang Tipan.
사랑으로 옛 언약의 율법을 만드시고 옛 언약의 그 자체가 가지고는 부족하다 해서 새 언약의 율법까지 더 만드셔서 이제 완전한 어떤 진리의 법을 우리에게 주시는데요.
Nakita ng Diyos na ang kautusan ng Lumang Tipan ay hindi sapat. Kaya tinatag niya ang kautusan ng Bagong Tipan, ang perpektong kautusan ng katotohanan. Nang tinanong si Jesus, alin ba ang dakilang utos sa kautusan?
그 계명이 가장 예수님께서 전체 그 율법을 뭉뚱그려 가지고 율법에 대한 것이 바로 여호와의 하나님을 사랑하라, 그 한마디였습니다.
Ibinuod ni Jesus ang kautusan sa iisang pahayag, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos.
신명기서
Kumpirmahin natin ito sa Deuteronomy chapter 4. Deuteronomy chapter 4.
신명기서 4장
Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 4 verse 9.
신명기서 4장 9절의 말씀 읽어보겠습니다.
Chapter 4 verse 9. Mag-ingat ka lamang sa iyong sarili at ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap.
4장 9절의 말씀 보시면 오직 너는 스스로 삼가고 네 마음을 힘써 지키라.
Baka malimutan mo ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata at baka mahiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay.
두렵건대 네가 그 목도하고 잊어버릴까 하고 두렵건대 네 생존하는 날 동안에 그 일들이 네 마음에서
Ipaalam mo ito sa iyong mga anak at sa mga anak ng iyong mga anak.
너는 그 일들을 네 아들들과 네 손자들에게 알게 하라.
Verse 10.
10절입니다.
Nang araw na ikaw ay tumayo sa harapan ng Panginoon mong Diyos sa Horeb, nang sabihin sa akin ng Panginoon, tipunin mo sa akin ang bayan, at aking iparirinig sa kanila ang aking mga salita, upang sila'y matutong, matakot sa akin.
내가 호렙산에서 네 하나님 여호와 앞에 섰던 날에 여호와께서 내게 이르시기를 나를 위하여 백성을 모으라. 내가 그들 내 말을 들이고 그들로 세상 사는 날 동안 뭘 배우게 한다고요?
Iyon ay sa Diyos, sa lahat ng araw ng kanilang buhay sa lupa, at upang kanilang maituro sa kanilang mga anak.
하나님을 두려워하는 그 자녀들에게 했습니다.
이
Hindi alam ng mga tao kung bakit sila naparito sa lupa, ni hindi nila naiintindihan ang tungkol sa pag-aalay ng handog para sa kapatawaran ng mga kasalanan.
땅에 왜 왔는지 또 제사하는 제사의 그 자체를 알지 못합니다. 그냥 보니까 오전 헌당을 성물제 드리고 오후에 또 양을 희생시켜서
Iniisip lang nila na ang kordero ay iaalay sa umaga at sa hapon bilang isang regular na handog na sinusunog.
늘 그렇게 하는 줄 알고 있습니다. 그 속에 의미와 하나님께서 인류에게 가르치시고자 하시는 내용이 무엇인지를 우리가 알아야 되겠는데, 이런 하나님께서 주신 옛 언약의 새 언약의 그 정수를 제대로 안다면, 진리의 정수를 제대로 안다면 예수님의 말씀과 같이 뜻을 다하고 마음을 다하여 주 너희 하나님을 사랑하라.
Dapat nating maintindihan ang kahulugan sa likod ng mga tuntuning ito at kung ano ang nais ituro ng Diyos sa sangkatauhan. Kung naiintindihan natin ang diwa ng katotohanan at ang mga kautusan ng Diyos mula sa Lumang Tipan at Bagong Tipan, maiintindihan natin kung bakit sinabi ni Jesus na, ibigin mo ang Panginoon mo Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos.
이것이 크고 첫째 되는 계명이다.
Ito ang katotohanan.
딱 맞는 말씀이에요.
Marahil ay maaaring isipin ng ilang miyembro sa ikapitong araw, Sabat, pumupunta lang tayo sa simbahan, umaawit ng mga bagong awit, nakikinig sa sermon, at nananalangin.
사랑하는 시온 안식일 날 교회에 가서 설교 말씀 듣고 기도하고 그 모든 것이
Pagkatapos ay tapos na. Sa katunayan, ganito nga ang mga tuntunin sa pagsamba.
그것이 말씀이에요. 그러나 그 예배가 무엇에 의해서 그렇게 이루어졌는가?
Gayunman, ano ang dahilan para isagawa ang pagsamba sa ganitong paraan?
저절로 이루어진 게 아닙니다.
Hindi lang ito nangyari basta-basta.
우리는 그렇게 간단히
Kahit na madali para sa atin na ipangilin ang araw ng Sabat, ito ay hindi lang basta nilikha ng Diyos.
계획적으로 안식일이 만들어지도록 하신 것이 아닙니다. 수천 년 안식일에 번제를 오전에 오후에 계속 수백 년 동안 장구한 세월 모세 율법 시대는 만들었다는
Sa loob ng libo-libong taon, may mga handog na sinusunog tuwing Sabat. Sa panahon ng kautusan ni Moises, ito ay ipinanghilin sa loob ng mahabang panahon na 1,500 taon.
그러고 죽음이 그러고 난 다음에 허락이 된 것이 뭡니까?
Pagkatapos ng matinding pasakit na humantong sa kamatayan ng Diyos, ano ang ipinagkaloob sa atin? Isang bagong tipan ang ipinagkaloob.
그럼 거기에 안식일
Kung gayon, sino ang kinakatawan ng hinahandog na hayop tuwing Sabat?
우상을 드린 것이 누굽니까?
Hindi ba't kinakatawan nito ang ating makalangit na Ama at makalangit na Ina?
매또 절기마다 어떻습니까?
Paano naman sa bawat kapistahan? Sinasabi na kung ang isang tao ay naharap sa kamatayan ng kahit isang beses, hindi niya matatakasan ang trauma na dulot nito sa natitirang bahagi ng kanyang buhay.
사람이 하나님의 한 번 생각을 고통에서 벗어나지를 못한다고 하는데 말이죠. 죽음의 그 고통이 수천 번, 수만 번 이렇게 넘나들어서 넘나들어서 만들어진 것이 새 언약이라고 본다면, 우리
Ang bagong tipan ay naitatag sa pamamagitan ng pagdanas ng kirot ng kamatayan ng libo-libong beses. Dumanas ng pagkabigo si Edison ng napakaraming beses bago makalikha ng isang bumbilya.
수많은 실패를 했다고 하죠.
Hindi ba't ipinapahayag ng mga tao ang kanilang pasasalamat kay Edison sa paglikha nito dahil sa kanyang pagsisikap?
늘 그렇게 많은 에디슨 고마움을 표하고 있지 않습니까?
Binigyan din nila siya ng titulong Hari ng mga Inventor.
우리 하나님께서 영원한
Isipin ang pagsisikap na ginawa ng ating Diyos para bigyan tayo ng buhay na walang hanggan.
우리는 그저 포도주 한 잔 마시는 이런 것만
Ipinagdiriwang lang natin ang Pasko sa pamamagitan ng pagkain ng isang piraso ng tinapay at pag-inom ng isang kopa ng alak. At ipinapangilin lang natin ang Sabat sa pamamagitan ng pagpunta sa pagsamba ng isang beses kada sanlinggo.
일곱 첫날에 가서 예배하는 끝나는 안식일이지만 하나님께서 그 안식일에 그런 귀한 영적 얻어내기 위해서는 많은
Gayunman, para ipagkaloob sa atin ang spiritual na pangako ng Sabat, dumanas ang Diyos ng matinding pasakit at ibinuhos ang kanyang dugo sa krus.
마침내는 십자가에 못 박혀서 피 흘리시는 그 계셨다는 것, 이걸 잊지 마셔야 되겠습니다.
Hindi natin ito dapat na kalimutan kailanman. Bakit sinabi ni Solomon na ang lahat ng bagay ay walang kabuluhan maliban sa matakot sa Diyos at ibigin ang Diyos?
다른 것 다 하나님을 경외하는 것, 하나님 사랑하는 것,
Ang pagpapahayag ng pag-ibig sa Diyos Ama at Diyos Ina ay ang pinakamahalagang tungkulin sa lahat ng tungkulin ng sangkatauhan.
아버지 사랑을 드리는 이건 인류가 해야 할 중요한 의무 중에 의무라고 했습니다. 인간 누구나
Ito ang pinakamataas na tungkulin na dapat nating tuparin. Kailangan itong gawin ng buong sangkatauhan.
반드시
Nang hindi ito naiintindihan, ang ilan ay dumarating lang, umaawit ng mga bagong awit, at nagsasabing, dumalo ako sa pagsambahan ngayon.
이런 것을 알지 그냥 와서 예배 드려서 출석 한번 하고 이것 때문에 우리가 오는 예배가 아닙니다.
Hindi ito ang dahilan kung bakit tayo pupunta sa pagsamba. Kung titingnan natin ng mas malalim ang kahulugan nito, sa pamamagitan ng pagsamba, ipinapahayag natin na iniibig natin ang Diyos.
깊이 된다면 이 예배를 통해서 모든 죄를 우리 죄를
Habang pinagnilay-nilayan ang lahat ng ating nakaraang kasalanan at iniisip gaano kalaki ang sakripisyo ni na ama at ina hanggang sa mapatawad ang ating mga kasalanan.
그 죄를 사해지기 아버지의 하나님이 기억하기 위해서 이 자리에 모인
Nagtitipon tayo rito para paalalahanan ang mga sarili natin.
우리를
Dapat tayong magbigay ng walang hanggang pasasalamat, luwalhati at papuri sa ating ama at ina sa pagbabago ng ating landas mula sa walang hanggang impyerno sa walang hanggang kaharian ng langit.
천국으로 그 길을 바꿔주시고 우리의 미래 운명을 바꿔주시고 영원한 영광을 돌려야 되겠습니다. 네.
Kaya sa Deuteronomy, nasusulat na dapat nating ituro sa ating mga anak kung paano matakot sa Diyos.
그래서 신명기서에도 내 자녀들에게 이것을 넉넉히 가르치라, 하나님 경외하는 법을 알려주라고 했습니다. 이런
Kung hindi maintindihan ng mga anak ang malalalim na katotohanan ito, dapat natin simulan ang pagtuturo sa kanila na dapat natin sundin ang Sabat at ang Paskwa.
이해하지 못한다라고 한다면 지켜야 된다, 이 사실부터라도 좀 알려주라고 하신 겁니다.
Kung gayon, dahil ang Sabat ay ang oras para ipahayag ang ating pagpapasalamat, sa pamamagitan ng pagsamba sa Diyos, pumunta tayo sa Zion at sabihin,
그래서 하나님 우리의 감사드리는 이와 같은 그 저와 여러분 모두가 다 시온에 나와서 우리를 까지 수많은 고통과 고초 속에서
Ama at Ina, paano nyo natiis ang matinding pasakit na ito para lang itatag ang bagong tipan para sa aming kaligtasan?
새로운 진리를 세워주시기까지
Paano dinanas nyo ang lahat ng pagdurusang ito?
이런 고초를 겪으셨습니까?
Dahil sa biyayang ito, makakapunta kami sa kaharian ng langit.
이런 은혜가 우리가 가지고
Naway sa Diyos ang luwalhati at papuri magpakailanman.
영원히 세상으로 영광과 찬양을 받으시고
Ama at Ina, mahal namin kayo magpakailanman.
영원토록 하나님의 사랑합니다. 이런 그 마음이 입술에서도 우리의 정신 속에서 결단코 지워지지 않는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
Ang damdamin ito ay hindi dapat na mabura sa ating mga labi at sa ating mga isipan.
예.
Lumipat tayo sa Deuteronomy chapter 6.
6장 6장
Chapter 6 verse 24. Deuteronomy chapter 6 verse 24.
말씀 보시겠습니다.
At iniutos ng Panginoon sa amin na gawin ang lahat ng mga tuntunin ito na matakot sa Panginoon nating Diyos sa ikabubuti natin magpakailanman,
이 모든 규례를 지키라 하셨으니 이는 우리로 우리 하나님 여호와를 경외하며 항상 복을 하게 하심이요 또 여호와께서 우리로 오늘날과 같이 생활하게 하려 하심이라 하였습니다.
upang ingatan niya tayong buhay gaya sa araw na ito. Ang dahilan kung bakit iniutos sa atin ng Diyos na sundin ang lahat ng tuntunin ay para matakot tayo sa Diyos.
이 모든 지키라 명하신 이는 하는 그 이유는 우리 하나님 여호와를 경외하게
Iyon ay para ibigin natin ang Diyos. Ito mismo ang mga salita ni Jesus.
한다는 것은
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos.
주 너희 하나님을 사랑하라 하신 예수님의 말씀 그 자체입니다. 하나님을 사랑하여 항상 복을 누리게 하려 하심이라 하였습니다.
Sinabi niya ito para lagi tayong pagpalain sa pamamagitan ng pag-ibig sa Diyos. Hindi ito alam ng mga tao sa mundo.
이런 것을 알지 못하니까 토요일이면 어떻고 일요일이면 같이 하나님을 섬기는 건데
Kaya nagsasabi sila ng, ano ang pagkakaiba ng Sabado at Linggo? Nakakapaglingkod din naman kami sa Diyos. Sa mga utos ng Diyos, nakapaloob ang kaniyang dugo, sakripisyo at pag-ibig.
그 계명 안에는 그들이 알지 못하는 하나님의 피가 있고 뜨거운 희생이 있고 뜨거운 사랑이 있습니다.
Mga bagay na hindi nila alam. Kung gayon, ano ba ang dapat nating gawin?
그래서 그날을 꼭 기억하라
Sinabi niya na alalahanin ang araw na ito.
했죠. 그날을 기억해서 잊지 말라고 이렇게 당부하신 말씀 우리 속에 이것을 결단코 잊지 않는 우리 하늘 자녀들이 다 되셔야 되겠습니다.
Hindi dapat nakalimutan ng mga makalangit na anak ang kanyang mga salita. Ang alalahanin ang araw na iyon at huwag itong kalilimutan.
그래서 어디에 우리가 뭘 하든 하나님의 계명만큼은 잃어버릴 수 없습니다.
Kaya naman, nasaan man tayo, hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang mga utos ng Diyos. Ito ay pareho sa paglimot sa pag-ibig ng Diyos.
하나님의 사랑을 잃어버리는 것과 똑같기 때문에 그래서 하나님께서 부활절 계명을 잃어버리는 사람들은 어떻게 내 백성 중에서
Sa kadahilanang ito, ano ang ginagawa ng Diyos sa mga nakakalimot sa Paskwa? Ay ititiwalag sa kaniyang bayan. Iniisip ng mga tao, ganoon talaga ang buhay.
살다 보면 절대 지킬 수도 있지.
Maaaring malaktawan ang kapistahan ng Diyos ng kahit isang beses.
쉽게 사람들은 그렇게 생각합니다만 영적 세계에서의
Gayunman, sa espiritual na mundo, hindi ba't ang Diyos mismo ang nagtatag ng mga tipan at mga pangako?
정해놓으신 그 언약과 약속들은
Hindi ba't dapat itong sundin maging ng isang hari?
이것이 왕도 그렇지 않습니다.
Nagagawa ng isang hari ang lahat ng bagay.
모든 것을 다 할 수 있습니다만
Pero may mga bagay na hindi niya maaaring gawin.
왕명으로
Hindi maaaring labagin ng hari ang mga tinatag na maharlikang kautosan.
왕의 범할 수는 없는 것입니다.
그래서 하나님의 율에 빠지지 않게 안식일도 열심히 지키라.
Kaya para hindi tayo mapalayo sa kautusan, patuloy siyang nag-uutos sa atin na masipag nating sundin ang Sabbath, ang Paskwa, at ang 7 kapistahan sa 3 panahon, at laging manalangin sa oras ng pananalangin.
유월절도 열심히 지키라. 성번절도 열심히 지키라. 상번제도 열심히 또 지키라.
Marahil ay nakikibahagi tayo sa di nakikitang oras ng pananalangin bilang isang tungkulin lang.
관심을 생각한다면 우리는 눈에 보이지 않는 상번제 기도 시간 의무적으로 늘 해야 되는 일 같고 이것이 의무적으로 의무감 속에서 지켜서는 안 되겠습니다.
Ang araw ng Sabbath ay hindi rin natin dapat na ipangilin ng dahil lang sa obligasyon. Isinasaisip muli ang pag-ibig ni Ama at ang sakripisyo ni Ina, dapat nating sabihin salamat.
생각하며 감사합니다. 어머니의 그 희생을 생각하며 감사합니다.
Tinatag ng Diyos ang 6,000 taong gawain ng pagtubos at nabuhay ng ganoon para lang iligtas ang kanyang mga anak.
이것이 하루 이틀 이루어진 일이 아니라 우리 자녀들을 살리기 엄청난 구속의 일을 세우시고 그런 삶을 살아오고 계신 우리 하나님 아니시겠습니까?
Hindi ba't ang mga bagay na ito ay hindi lang basta nangyari sa loob ng isa o dalawang araw, kundi sa loob ng libo-libong taon? Nang may walang hanggang pasasalamat, luwalhati at papuri kina Ama at Ina, nais kong tapusin ang sermon ngayon.
영원한 감사와 영광 찬양을 돌리면서 감사합니다.
Maraming salamat.